Hello mga ka-Ajun! Welcome back po sa YouTube channel namin ni Papa. Okay, so namiss namin kayo. So ngayon, pupunta kami sa isa sa aming mga projects. Kung naalala nyo, two years ago, nagkaroon kami ng project na inarch grafting dun sa hindi namumungang rambutan. So may good news kami sa inyo. Papakita namin kung ano na ba yung update sa kanya. So samahan nyo kami. Pupuntahan natin yon. Let's go pa! So nandito na kami ni Papa sa location kung saan namin ginawa yung project namin. Let's go pa.
Mm.
Yung ano bang tingnan natin kung
Tingnan natin yan. Ayun, may bulaklak na. Oh.
<laughs> saan.
<laughs> Ayos.
Oo, ano.
<laughs> Dalawang taon ba yan?
So kung tandaan nyo, no, dalawang taon to pa.
Dalawang taon. Um, tsaka yung ano, yung parang yung, yung tinanggal natin sanga, yun na rin yung ano, yun na rin yung laki niya.
So kung tan Oo nga.
Ibig sabihin, kung mas malaki pa yung puno, sana malaki na, mas malaki pa rin yan, ano, yung napa, anong sanga,
Opo. So nang napansin namin, so ito yung ginawa nung may bahay. Tinanggal yung mga maraming saging.
mga saging.
So mas na-expose siya sa araw. Ayan, so pa, lapitan natin. Ayun. Ito pa, oh. Look.
Hmm. Ito yun, tinatakloban na niya yung ating tinanggal dati.
Ito yung
O tsaka ito, oh, sinlaki na niya ito eh.
oo nga, no.
Ang bilis.
Halos kasing laki niya, niya na rin yung original na puno, yung mother tree.
Mm. May ilang taon na ito puno mo? Baka may mga, ah, mga anim na taon na siya, tapos plus two. Mga walong taon na ano.
Eight years.
Mm-mm. Pero anim na taon siyang nakatanim, hindi siya bumunga.
So, eight. Mm. So, anim na taon siya nakatanim, hindi namunga. So, nung ginawa namin ni Papa is in arcing, in arc grafting, in two years, siguro nga, less than two years sana eh.
Ayan. Oo. Ayan, bumunga na.
Kasi gawa lang ng mga nakaharang sa kanya.
Saging dati. Pero sana isang taon bubunga na yan.
Oo. So, ngayon, inabot siya ng two years. Pero okay na rin. At least, napapa-, mapapakinabangan natin yung mother tree niya, no? So, ayan. Yan yung magiging result kung gagawin nyo siya. Sundan nyo lang yung nauna naming video kung paano siya gawin. Ito na.
Mabilis naman eh.
Diba?
Uh, talagang kakapit at kakapit. Gawa ng tali.
Mm. So, pa, one hundred percent.
Oh, one hundred percent yun oh.
<laughs>
Kita na, may bulaklak na.
Uh,
Ganda eh. Halos lahat ng dulo may May bulaklak.
So matitikman na natin yung bunga nito in June, July siguro.
Oo. <laughs> Hindi, sirbol yan. R R yan.
R R.
Hmm.
Pangunahin, ano?
<laughs>
Ayan, oh. Ganda. Halos lahat ng puno, lahat ng dulo niya merong bunga or bulaklak. Ayun, oh. So lahat to based lang sa experience ni Papa. So sinishare lang ni Papa sa inyo. And one hundred percent successful rate naman. Kaya hindi nakakayang i-share.
Kaya kung meron kayong mga punong hindi namumunga, ayan, sundin nyo lang yung aming ginawa.
Mm-hmm.
Hindi naman kayo maliligaw eh.
Oo, sobrang bilis lang intindihin.
Mm. Mm.
And then, sobrang nakakatuwa.
Mm.
No? So kung hindi nyo pa napapanood yung unang video kung paano namin ginawa, ayan, tingnan nyo lang dyan sa channel namin.
Kaya dapat ano eh, ah, hindi basta-basta magpuputol ng mga ng kapares niya, rambutan na hindi namumunga, sayang eh.
Yung malalaki, no?
Sayang yung mga yung ugat.
Mm.
Pag nakapitan siya ng panibagong sanga, ang bilis lumaki.
Mm-mm. Saka pa, any tip lang, no? Kung ano yung ikakabit nyo, yun yung ine-expect nyong bunga. Kunyari, ang mother tree nyo is uh, Maharlika. Kung gusto nyo siya palitan ng, ng ibang variety, oo.
Oh, yun, pwede. Alisin niyo sa ayaw, parang ayaw niyo nung bunga nung, ayaw niyo nung ganong klase ng rambutan. Nakakuha kayo ng magandang klase ng rambutan, yun, idikit niyo doon sa katawan ng rambutan niyo para umayos.
So, kung ano yung kung ano yung dinugsong nyo, yun yung magiging bunga. Ano? Oh, grabe, ang ganda.
<laughs>
<laughs> Ang ganda. Ano, ang laki na ng puno niya, oh. Nasaan ba?
Buti ating binalikan.
Oo nga.
Iniisip ko eh, baka na ano, pero ibinili ko naman tanggalan ng saging.
Mm.
Ito mo, bumunga na.
Bumunga na. Ganda. Oo. <laughs>
Nakita ko lang yung ibang puno, may mga bulaklak na. Ba't hindi natin pasyalan yung ating kinabit do kung meron na rin?
Mm. Okay. Okay.
<laughs> Ganda.
Ang ganda. Ganda. So, hindi naman ito yung first time yung ginawa, ano pa.
Ah, marami ng beses.
Marami na. Sa Lansones, sa mangga.
Mm. Uh, pero pinakamahusay sa mga rambutan, Lansones medyo
Gab mm, matagal lang makikita, no?
Ah, matagal-tagal. Mm.
Kung bubunga siya kasi matagal talaga siya mamunga.
Oo. Mm.
Dito sa rambutan, basta nasa edad na yung mother tree nyo, ganito kalaki na, automatic yan, one to two years old.
Oo. Pag,
After nyo i-graft or inarch, kakaroon niya ng bunga. Sobrang lakas na ng mother tree niya eh. Tutulak at tutulak niya yung ikinabit natin.
oo. Ah, laki ng ano, ugat eh.
Oo nga, no? Sobrang ganda na, oh, napakinabangan na siya.
<laughs> Nakakatuwa.
<laughs> Ito yung may-ari ng rambutan, si Kuya Libreng.
Ay.
Yeah. Anong masasabi niyo, Kuya Libreng?
Ah, hindi naman sa napaltan, makakatikim din ng rambutan, baka ito.
<laughs> Oo nga, ano. <laughs> Makakatikim na sarili, ano.
Eh baka yung punong yun, naging gagagatong na.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Dating sampayan lang ng ano eh, ng duyan eh, naabutan namin, may duyan eh. Ay, napakiusapan lang si Papa na gawa ng paraan.
Yeah.
Eh di ngayon, di makakatikim na ng rambutan.
Atikim na, hindi na, hindi na ko sa kakalapit bahay.
<laughs>
<laughs>
Ang isang taon pa, ano na, takip na yung, eh, mga isang taon pa, takip na ito.
So, yun lang mga ka-Ajun sa update.
Oo.
At uh, ang may-ari ng puno, si Kuya Libreng. And pa,
Oh.
peace out na tayo. Kung nagustuhan niyo yung video namin ngayon, please don't forget to like
Oo. Share.
and subscribe.
<laughs> Oo.
So, kita-kits sa next video. Paalam!